Grupo po kasi ng mga pare at mga abogado na taga Mindanao ang naghain ng ikatlong impeachment complaint laban kay Sara Duterte. Sasabihin na naman na itong mga DDS, na itong mga diehard, sana daw ay huwag makialam itong Katoliko, itong mga pare, itong simbahang Katoliko sa usaping politika. Sa puntong ito, ang nakikita natin, ordinaryong mamamayan ang mga paring ito. Alam ang tama, kaya dapat pinaglalaban ang tama. Wala naman yan sa kung ano man yung profession mo eh. Natural lamang na may malasakit sa bansa ang mga kababayan natin na naglilingkod sa simbahang Katolika, simbahang Katoliko. So napakaliwanag, hindi kami nakikialam sa politika. Magkaibang magkaiba to. Sa pakikialam sa politika, kuno, sabi ng mga netizens ng INC at ng iba pang grupo katulad nga ng KOJC ni Quiboloy. Magkaibang magkaiba to. Dahil naghain ng impeachment complaint itong mga pari na ito bilang mga Filipino citizen. Hindi nirerepresenta ang isang grupo. Yan po ang malinaw. Yan po ang malinaw na ipahayag na itong si Father Antonio Labiao Jr. Napakaganda. Hindi kami nakikialam sa politika. Ito ay para sa kabutihan ng bayan. Yan yung sinasabi ko dati na malawak po ang panawagan na ma-impeach etong si Sara Duterte. At hindi na natin pwedeng sabihin na hindi dapat makialam ang mga kaparian, halimbawa, dahil parte yan ng ating bansa. Kasama sila sa mga concerned citizens na tinatawag na gusto rin na magkaroon ng kaayusan ang ating bansa. Ayon kay Monsignor Antonio Labiao Jr., ang pagpa-file nila ng ikatlong impeachment complaint kay Sara Duterte ay walang halong politika, hindi para lamang sa kundi para lamang sa ikabubuti at ikauunlad ng bayan. At para sa akin, dahil nakikita nilang dapat gawin ito. Nakikita nila na mali ang ginawa ni Sara Duterte at wala siyang puwang dapat na pamunuan ang ating bansa. Yan po ang tinuran ng grupo ng mga pare na nagsampa nga ng third impeachment complaint. Pero yun nga, ang mas masaklap doon, yun naman pong grupo ng mga abogado na taga Mindanao mismo. Ang ibig sabihin, kahit siguro mga taga Davao mismo ngayon, ay isinusuka na talaga. Totoo, totoo yung mga nababalitaan natin na mukhang hindi na talaga makakapwesto pa itong mga Duterte sa Davao. At nakikita na ng mga Davaoenyo ang pagbabago pagdating sa political landscape sa kanilang probinsya, sa kanilang syudad. Good luck!